Hi mga kaginhawa! Welcome back sa ating channel kung saan pag-uusapan natin ang natural na proseso ng paggawa ng Dok Natural Herbal Drops. Kaya tara!
Maginhawang araw. Ngayon po ay papakita natin ang proseso ng paggawa ng Dok Natural. Ang una pong process ay sinasanitize niya po yung bottle at saka tube na gagamitin sa Dok Natural. Tapos, ilalagay niya po dito sa loob ng oven para mabilis pong matuyo yung binabad po nating tube. After po, pupunta po dito para mag-assemble ng tube. And then, dito po ilalagay sa pag-fill. Ipipil po yung pinaprocess naming Dok Natural. Sa pagpaprocess po ng Dok Natural, kailangan po ng B P R or yung saktong sukat po ng mga raw mats para wala pong magbago sa lasa. Kailangan pong salain. Kung masakaling may buo-buong raw mats, matanggal po. Bago po i-fill, kailangan pong i-test muna kung pasado po sa P H at saka sa T S S.
So for now po, uh, tinitest po natin yung product by uh, sensory evaluation and uh, physicochemical properties and microanalysis. So we do not rely on sensory evaluation. Kailangan tinitest din po natin yung physicochemical properties ng food. And also yung uh, micro-testing para malaman natin yung uh, uh, presence kung may bacteria, fungi, and coliform. So dito po natin siya kinakount. So after three days, i-read natin, babasahin natin yung mga colony. Meron naman po tayong standard limit or microbiological limit.
After po ng testing, mapipil na po ng operator yung ginawa po nating Dok Natural. Tapos yung machine po, ang nilalabas lang po is fifty milliliters. Tinitimbang din po nila kada thirty minutes. Lalagyan po ng tube and then ilalak na niya po. Okay, after po mag-fill, nandito na po tayo sa labeling room. Lalabelan niya po yung mga nagawa po nating Dok Natural. After pong malabelan, packaging.
Maginhawang araw po. Ngayon po, andito na po tayo sa final process po ng paggawa ng Dok Natural. Dito po sa shrinking area. Kung makikita nyo po is uh, sinishrink po siya pa isa-isa para po ma-ensure na wala siyang leak. Dito na po dadaan sa may ano para mag-seal po siya. Then ito na po yung final product. Talaga pong malinis and sure po na walang leak. Ito na po yung ready for transfer and for deliver na po.
At ayan mga kaginhawa, napatunayan natin na malinis at natural ang paggawa ng Dok Natural Herbal Drops. Kaya siguradong may kasamang alaga ng kalikasan at pagmamalasakit para sa inyong kalusugan.